Mga kapuso, hagna sa pagpatuman sang half-cup rice sa mga restaurant ginaduso sa House of Representatives.
Pila sa mga tag-iya o kung nagadumala sang kalan-an, pabor sa hagna agud malikawan ang usik sa kanon.
Kamusta naman ayhan ang presyo sang patatas kag kamote nga pwede nga alternatibo sa kanon? Yaring balita ang gitutukan ni Zen Kilantang live gikan sa Jaro, Iloilo City. Zen, anong latest?
Jert Kate Adrian, ginakabig nga dako nga bentaha sa mga residente kung mapatuman ang half-cup rice bill agud mapahaganhagan ang rice wastage kada adlaw.
Nagalabot sa tatlo ka kilo sang kanon ang mabilin o kun mauyang tagsa ka adlaw sa Korean restaurant nga ini. Sa pagmahal sang bugas, plano sang management nga ipatuman ang half-cup rice agud may option ang mga customer kag maubos ang gina-order nga kanon.
Amo na yung mga adjust sa sa rice pala refill. Kay siyempre mahal ang bugas. Pero wala man sa dangga pa na <laughs> gasaka lang sa.
Ini man ang tinutuyo sang hagna nga ginaduso ni Iloilo First District Representative Janette Garin. Ang half-cup rice bill ang nagamando sa mga restaurant nga magserbe sang half-cup rice para malikawan ang usik sa kanon. Ginaduso man sang kongresista ang pagserbe sa mga restaurant sang kamote bilang alternatibo sa regular potato fries. Una na ginpahayag sang Philippine Rice Research Institute nga base sa ila datos, duha ka kutsara sang kanon ang mausik sang kada tawo tagsa ka adlaw. Sa karinderya nga ini, mahimo naman makabakal sang half rice.
Diri sa amon gabaligya kami half sa customer, kapin sa mga estudyante. Kay siyempre pigado man subong mo mga estudyante diri daan damo kakaon sa amon.
Bentaha kuno ini sa mga customer, kaangay kay Manong Juvie nga dako ang matipid sa karinderya, ilabi na nga sa iban nga restaurant tag thirty pesos na ang isa ka cup sang kanon.
Makatipid ka kung karinderya, ma'am mo. Maka sibay ti. Ang isa lang alang ba yung kwarta ba?
Pabor man diri si Joe Marie nga ginalimitahan ang pagkaon sang kanon para man sa iya ikaayong lawas.
Uh, kung magdamo ka kaon sang rice, ma-diabetes ka man.
Samtang ang alternatibo sa kanon nga patatas ang nagnubo naman sang ten pesos kada kilo, apang mas barato sa gihapon ang kamote.
Kung mas mahal ang patatas, ginaano nanda ang ano, ang kamote. Kay ang kamote pwede mo siya ibutang sa mga sarsyado, apritada, pwede mo man ipamahaw, pwede mo man i-ano sa mga ano bala kung halimbawa hindi ka makatigang na amo nang pamahaw mo sa aga. Pwede mo na siya ipamahaw, merienda.
Yara sa one hundred eighty pesos tubtob two hundred pesos ang kada kilo sang patatas, one hundred eighty pesos ang kada kilo sang potato marble, samtang ang sweet potatoes ukon kamote ang yara lang sa singkwenta pesos kada kilo.
Jert Santo, sa ginaduso nga hagna, sarang nga mamultahan sang twenty thousand pesos tubtob one hundred thousand pesos ang mga restaurant, hotels kag iban pa nga similar establishments sa tion nga magpaiway sa pagbaligya sang half-cup rice sa mga customer. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso Zen Kilantang.